So hello mga kabosing! Welcome back to my vlog! Ayan mga kabosing. So mga kabosing, andito po ako ngayon mga kabosing sa may safe area. Ang pag-uusapan natin mga kabosing is bukas na po yung swimsuit round ng Miss Grand International 2023 mga kabosing. Doon ata sa may, ewan ko saan lugar yon, basta sa may kanden, basta yun mga kabosing. So, let's watch out for tomorrow's for swimsuit round ng Miss Grand International. Kaya support support po tayo sa ating pambato na si Nikki De Moura. I'm sure na kakabog talaga siya sa swimsuit round ng competition mga kabosing. At syempre, yung kinakakatakutan ng lahat na si Venezuela mga kabosing. At syempre si Myanmar, yan din po yung kinakakatakutan ng mga Asian, yung si Myanmar. At syempre yung si, sino ba yon? Si Indonesia also mga kabosing, yun din po. At saka yung si Dominican Republic, at saka si Uzbekistan mga kabosing. At sino pa ba yung kinakatakutan ng mga si Peru mga kabosing, yun din. Kinakatakutan din yan sa mga pagdating sa pasarela, yung mga Latina beauties, mga kandidata. Aside sa kan si Puerto Rico, saka si Panama, tsaka si Paraguay mga kabosing, tsaka sino pa yon, si India, I don't know kung makakasabay siya. I think makakasabay din si India. Tsaka si sino pa ba? Yung si Vietnam mga kabosing, I don't know. Sana maka pan talaga yung mga Asian beauties natin na kandidata. Sana makaalapar sila or maka ng bonggang-bongga mga kabosing. So, thank you mga kabosing. Salamat po. Bye-bye. Have a nice day. Keep safe po. See you in the swimsuit round ng Miss Grand International. See ya!